Si Panot, ang <laughs> si Panot, ano na yan eh, y- mga taga Bulacan sila.
Life story.
Tapos si Bangkay, yan yung classmate nila y- dat, dati ng classmate. Ano yan eh, parang mga magkakaibigan lang yan. Tapos yung pamangkin ni Panot, yun na mga kamag-anak nila, mga tuwa, taga Ne- Nueva Ecija. Si Bulate. Bulate yung pangalan. <laughs> So anyway, mga kaibigan yan, mga mga tol, mga katol yan ni ano ni ni Bungo.
Magbabarkada. Bungo.
Si Bungo yung pinaka-leader diyan. Siya yung talaga tinatawagan pag may kailangan ng <laughs> mga ilakad na ganyan. Yan yung mga ano. Kaya, yung sumbong kay ano kay Bungo.
Bungo.
Yan na yung mga kumakausap sa mga kailangan mga talagang mga kailangan kausapin. Siya talaga si Bungo. Itong mga ano retired na.